Yun, so finally, kumpleto na sila. What's up, Blooms? What's up, Tom Blooms? So, kakauwi lang natin ng bahay, no? Ayun, umalis kami kanina para i-meet yung ka-trade natin ng photocard. Ito na nga guys, nakauwi na sa atin si Mika. Shoutout pala kay Miss Maricar. Thank you, Miss Maricar, sa pag-message sa akin at pagsabi na meron ka nung photocard na kulang ko. Ayan. Ito guys, yung CDO Idol na Mika. At last, na-complete na natin ang CDO Idol photocards natin. Ang tinrade ko sa kanya yung CDO Idol na si Maloy. Thank you so much sa paglaan ng oras para makipag-trade sa akin. Yun, so finally, kumpleto na sila. What's up guys? So pupunta kami ngayon sa... Asa kita, Brad? <laughs> What's up guys? So pupunta kami ngayon sa may Antipolo Simbahan. Kung event sa may simbahan. No, mura jud kog natan, Brad. Tanaw ko mo. Hindi lang kami bababa sa may iMall kasi matraffic. Nakasarado yung kalsada. Andun kasi yung pamangkin ko sasali ngayon sa parade. Ano siya? Anong tawag na? Twirler? Twirler kasi siya. Galing no! Galing mo, Zoe! Hadlok kay sa Brad. Hadlok. Uy! Mawala ka dyan. Oh, si Tinkerbell, oh. Nasa tubangan, Brad. Barbie! Hi, Daenerys!
What's up, guys? Sumali na kami sa parade. Guys, sumali na kami sa parade dito sa ano, Antipolo.
May mga Ferris wheel.
Dito yung mga Ferris.
Mga Ferris wheel.
Tagayogan! Tayo na sa Antipolo. Ay. Oh, kanal. Nagamay kayo. Na.
Tayong lahat, ladies and gentlemen, the Eat Bulaga
Singing Queens!
Laging ikaw daraan.
Ako'y nahalina is oh, magandang dilag. Maraming salamat, Antipolo. Bumati ka muna. Hello, Antipolo! Thank you. Yung kilikili mo, halika na. Thank you po.